Anong dapat mong gawin kapag pinagpalit ka ng jowa mo? Ang Confession ni Edgar, Usapang Lalake. Paano mo kakayanin yung sakit kapag yung taong pinagdasal mo gabi-gabi, bigla kang pinalitan sa isang iglap? Mga pre, ito ang kwento ng isang lalaking minsang naniwala sa forever. Tawagin niyo na lang akong Edgar. Taga Cebu ako, 30 taon na. 3 taon kaming magsyota ni May. Simula pa lang, alam ko, hindi ako yung tipo ng lalaking gusto ng lahat. Simple lang ako. Minimum wage lang ang sweldo ko, mga pre. Walang kotse, walang branded na sapatos, pero marunong magmahal. Si May, siya yung babaeng binigyan ko ng lahat. Ako yung tipong gumigising ng maaga para sunduin siya at sabayan sa commute. Ako yung nagdadala ng baon niya kapag may overtime siya sa opisina. At sa bawat mahal kita niya, akala ko totoo. Akala ko ako na yung gusto niyang makasama habang buhay. Pero unti-unti, may napansin akong nagbago. Hindi na siya ganun kadalas mag-chat. Kapag tinatawagan ko, laging busy. At minsan, bigla na lang siyang nagre-reply ng, "Sorry, nakatulog ako." Pero alam mo, yung kutob na kahit ayaw mong paniwalaan, ramdam mo na na parang may mali kahit tahimik siya. Isang gabi, sumabay ako sa kanya pauwi. Habang papunta sa may terminal, bigla siyang nag-alibi. "Mauna ka na, may dadaanan lang ako sandali." Hindi ko alam kung bakit, pero sinundan ko siya. At doon ko siya nakita, mga pre. Nakatayo sa tapat ng isang kotse. May kasamang lalaking hindi ko kilala. Mas maayos manamit. May mamahaling relo. May itsura. Tapos, hinawakan siya ni lalaki sa kamay. At ang pinakamasakit, hinayaan niya. Hindi niya tinanggal. Hindi niya ako nakita. Pero ako, parang gumuho. Yung mundo kong punong-puno ng pag-asa, biglang nabasag. Umuwi ako ng tahimik. Walang iyak, walang sigaw. Pero sa loob, parang binunot yung puso ko habang buhay pa ako. Kinabukasan, nagchat siya. Sabi niya, "Sorry Edgar, kailangan ko munang mag-isa." Alam ko na ang ibig sabihin noon, may iba na. Mga pre, hindi ko alam kung alin ang mas masakit. Yung niloko ka o yung pinili niyang hindi mo malaman na niloko ka. Yung parang tinuring ka niyang tanga, pero inakala niyang hindi mo mararamdaman. 3 araw akong hindi lumabas ng bahay. Hindi ako kumain. Hindi ako nakatulog. Lahat ng sulok ng kwarto ko, may alaala niya. Yung teddy bear sa kama, yung picture namin sa dingding, yung pabango niyang naiwan sa unan ko. Hanggang sa isang gabi, tumingin ako sa salamin. At ang nakita ko, hindi si Edgar. Isa na lang akong multo ng sarili ko. Doon ako natauhan. Sabi ko sa sarili ko, "Pre, tama na. Hindi na to pag-ibig, pagpapahamak na to." Kaya ito ngayon ang gusto kong ibahagi sa inyo. Kung sakaling maranasan nyo rin yung sakit na pinagdaanan ko, ito ang 7 diretsong payo na dapat nyong tandaan kapag pinagpalit ka ng jowa mo. Una, huwag mong habulin ang taong pinili ang iba. Hindi mo kailangang makipagkompetensya sa lalaking pinalit sa'yo.
Kung pinili niya yon, ibig sabihin tapos na ang laban mo. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa eksenang wala ka na. Ang lalaking marunong umatras sa maling laban, hindi duwag, marunong. Pangalawa, iiyak mo pero wag mong gawing libangan ang lungkot. Kung kailangan mong umiyak, umiyak ka. Pero wag mong gawing lifestyle ang pagdurusa. Hindi ka bida sa teleserye. Ikaw ang direktor ng buhay mo. Isang gabi lang ng iyak, pagkatapos nun action mode na ulit. Pangatlo, gamitin mo yung sakit para buuin ulit sarili mo. Hindi mo kailangang patunayan sa kanya na mali siya. Patunayan mo sa sarili mo na kaya mong bumangon kahit nagkandurog-durog ka. Mag-focus ka sa katawan mo, sa trabaho mo, sa goals mo. Ang lalaking nag-e-evolve, hindi kailangang gumanti. Siya na ang gantimpala. Pang-apat, huwag mong stalk-in, huwag mong sundan. Tigilan mo na yung pag-check kung anong ginagawa niya. Walang saysay yan kundi dagdag sakit lang. Ang bawat click mo sa profile niya, isa yung tusok sa sugat mo. Alisin mo sa mata mo para gumaling yung puso mo. Panglima, alalahanin mo kung sino ka bago mo siya nakilala. Bago siya dumating, masaya ka, buo ka, hindi mo siya kailangan para maging kumpleto. Nakalimutan mo lang. Bumalik ka sa sarili mong mundo. Ang lalaking nakalimot sa sarili, kahit anong babae, di siya mamahalin ng totoo. Pang-anim, magpatawad pero huwag bumalik. Hindi mo kailangang magalit habang buhay, pero huwag mo ring hayaang pabalikin ka sa parehong apoy na nagsunog sa'yo. Ang tunay na closure, yung tahimik mong kapayapaan kahit walang sorry. Pangpito, magtagumpay ng tahimik. Wala kang kailangang patunayan sa kanya. Hindi mo kailangang i-post, hindi mo kailangang ipangalandakan. Kapag nagtagumpay ka ng tahimik, makakarating din sa kanya ang balita. At pag nakita ka niyang mas maayos, mas payapa, mas masaya, doon niya marirealize kung sino talaga ang nawala. Ang tunay na panalo, yung marunong maglakad palayo ng may dignidad. Mga pre, kung pinagpalit ka, huwag mong isipin na talo ka. Baka kasi si Lord lang ang nagtanggal ng taong hindi mo alam. Sisira pala sa'yo. Masakit, oo. Pero minsan, kailangan mo munang mabasag para mabuo ulit ng tama. Kaya kung may May ka sa buhay mo, tandaan mo to. Hindi lahat ng nawala, kawalan. Minsan, yung pagkawala niya, yung simula ng pinakamalupit na version mo. Pre, kung may napulot kang aral o tumama sa'yo ang video na ito, baka naman pwede kaming makahingi ng maliit na pabor. Pakilike mo naman tong video, share mo rin sa tropa mong kailangan ito, at huwag mo kalimutang mag-subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa susunod nating kwentuhan.
Salamat pre, solid ka!